Hi guys, ngayong araw nga pala ay araw ng Lunes. Red calendar nga pala ngayon sa Japan kaya walang pasok yung mga bata. Kaya naisipan muna namin silang ipasyal bago rin ako pumasok sa trabaho. Mga alauna ng tanghali na nga rin pala kami lumabas dahil alas dose na kami nagising. Bale ito, nagbus nga lang pala kami papunta sa train station. Buti na nga lang walang masyadong tao kaya nakaupo sila Mami Cherry tsaka yung dalawang bata. Nakakatuwa nga si Saori kasi inaalalayan niya si Shinji habang nasa biyahe kami. Fast forward, nandito na kami sa train station. Inaayos nga lang pala ni Mami Cherry yung gamit niya dyan kasi ang bigat daw ng dala niyang bag. Kaya nilagay na muna namin sa ilalim ng baby car para wala na siyang dala. Pagsakay nga namin ng train, si Saori at Seiichi nakatingin sa may bintana. Halatang halata naman sa kanila na sabik na ulit silang gumala. Simula kasi nung nanganak si Mami Cherry, hindi na kami nakalabas ng bahay. Kaya ngayon lang kami ulit nakalabas ng sabay-sabay kaya tuwang-tuwa yung mga bata. May pasok na kasi sila bukas kaya kailangan makapasyal na kami ngayon. Fast forward, nandito na nga kami sa may Kawasaki Station. Dito pala kami madalas mag-date ni Mami Cherry nung wala pa kaming anak. Malaking mall nga pala to sa Kawasaki, Lazona yung pangalan niya. At pagdating nga namin dito, ang una naming hinanap yung food court. Hindi pa kasi kami nag-almusal at saka nagtanghalian. Dahil tanghali na nga kaming gumising, naligo at gumayak na kami tapos umalis na kami agad. Isasama ko nga sana si Mama kaso ayaw daw niya dahil wala pa siyang tulog. Kakauwi niya lang kasi nung umaga galing sa trabaho. Pagkaikot nga namin dito, sabi ko kay Mami Cherry siya na lang mamili nung kakainan namin. At ito nga yung napili niyang kainan, yung merengue. Hindi pa daw kasi niya nasusubukan to kaya ito na lang daw yung kainin namin. Si Seiichi wala pa yung pagkain pero yung inumin niya ubos na eh. Fast forward, dumating na nga yung pagkain namin. In-order nga din pala namin si Saori tsaka si Seiichi ng pambata. Ito naman yung sa akin, yung steak na may halong salad. Yung kay Mami Cherry naman, steak din tapos may tatlong pirasong hipon. Si Seiichi hindi pa nag-uumpisa kumain, jelly ice kagad yung binanatan eh. Natatawa nga si Saori kasi bakit daw may kasama pang bulaklak yung kinakain namin. Bago nga ako kumain, hiniwa ko muna yung pagkain ni Saori tsaka ni Seiichi para madali nilang makain. Habang kumakain naman kami, si Shinji naman dumedede. Syempre nagugutom din daw siya. Bale, ito guys, tikman na nga natin tong Hawaiian food na to kung ano ba lasa nito. Para sa akin, okay naman yung lasa niya guys, masarap naman. Kaya lang yung baka medyo kulang sa palambot. Nanlalaban, hindi ko makagat kaya sinusubo ko na kagad ng isang buo. Nakakatawa nga yung kanin kasi sobrang liit. Yung kanin nila dito kasi laki lang ng jelly ice, dalawang piraso. Pero nasarapan naman kami dahil masarap naman yung ulam nila. Tuwan-tuwa nga si Mami Cherry kasi busog na busog na naman siya. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain, pinasyal naman namin yung mga bata. Dinala nga namin sila sa game center kasi ito talaga yung paborito nila. Unang-una nga sinakyan ni Seiichi yung paborito niyang sakyan, yung Thomas. Pagkatapos naman nila sa Thomas, pumunta naman sila dito kay Anpanman. Pinapalo-palo lang nila yan, may mga tiyanak na kalaban dyan. Pagkatapos naman nila kay Anpanman, pumunta naman sila dito sa may tubig na parang bombero. Basta yun na yun, intindihin nyo na lang, ang hirap mag voice over par.
Tuwan-tuwa nga si Seichi kasi mahilig din maglaro ng tubig yan eh. Pagkatapos naman nila maglaro ng tubig, dito naman sila sa may tambol-tambol. Pinapalo-palo lang nila yan, tapos yung karakter tumatakbo-takbo. Sige, takbo hanggang may lupa. Medyo marami nga din palang nilaro dyan si Seichi tsaka si Saori, hindi ko na lang nabidyohan lahat kasi sobrang haba. Hindi ko nga lang din alam kung ano yung sinakyan nila nito, parang helicopter o parang bangka eh. Nagsalitan nga lang pala si Saori tsaka si Seichi dyan kasi isa lang naman yung ganyan. Pagsakay nga ni Saori parang ayaw nang bumaba, nasobrahan sa enjoy eh. Pagkatapos nga namin maglaro, pumunta muna kami dito sa bilihan ng mga gamit. Umikot-ikot lang kami, sumilip-silip kami ng mga T V dito. Nakita nga ni Mami Cherry, sabi niya ang gaganda raw ng T V, bili raw kami niyan sa susunod. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, pag yumaman tayo, sinihan na bibilhin ko sa'yo, hindi na T V. Ngek! Tumingin nga din pala kami ng mga GoPro dito para soon makapag-upgrade din tayo. Fast forward, pumunta naman kami dito sa may G U. Parang Uniqlo nga lang din pala to, medyo mababa lang yung presyo. Binilan nga lang pala namin si Saori tsaka si Seichi ng mga ilang pirasong damit. Kinuha ko na rin si Seichi ng jacket niya at tsaka ng pantalon niya para may magamit siya panlabas. Fast forward, pagkatapos nga namin bumili ng mga gamit ng mga bata, umuwi na rin kami. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!